Aray!
Chan, Chan, ang usapan natin bago magpasko tsaka New Year, huwag kayo magpapabaya. Yung itsura ng ginagawa mo ngayon, wala ka sa kondisyon. <laughs> Pero Sean, oo, wala ka sa kondisyon, halata.
Ito na ang pinakaunang ensayo namin ng taon at sumabak agad kami sa napakatinding ensayo kung saan nag-umpisa kami ng hapon at inabot na ng dilim. Dito ay bumigay nga si Sean na parang nawala sa kondisyon.
Aray!
So bago matapos ang taong 2023, bago sila umagsiuwian, sinabihan ko sila na huwag magpabaya sa kondisyon nila at mag-ensayo pa rin. At ngayong ensayo na to makikita natin kung ano ang resulta ng bakasyon nila. Kaya tara na't panoorin natin ang challenging na ensayo sa pagbabalik ng mga scholars.
Okay, so guys, hatiin natin yung grupo natin sa dalawa kasi masyadong maging matagal pag lahat nasa isang workout lang. So walking lunges tayo, tapos squats, tag-apat. Let's go. Kaya mo yan. Uy! Uy,
Aray!
Ayop. Ang gaan-gaan nito. Anong ginawa mo nung Pasko tsaka nung bagong taon? Bakit ang hina? Dati, guys, dati binubuhat namin 35 pounds each side. 10 pounds lang to. Sana ano ginawa mo nung Pasko tsaka bagong taon?
Ensayo, coach.
Ano yun sa'yo? Bakit ganun? Anong nangyari sa'yo? Sobrang hina.
Go! Squat! Right!
Forward.
Squat! Squat! Diretso squats, walang preno.
Kaliwa, dire-diretso par. Ha! Go!
Ah!
Balance ere.
Napuyat lagi ako, coach.
Chan, Chan, ang usapan natin bago magpasko tsaka New Year, huwag kayo magpapabaya. Yung itsura ng ginagawa mo ngayon, wala sa kondisyon.
Nagdi-drill sa akong kaya, coach, kaso laging puyat sa gabi, coach.
Mahirap mapuyat sa umaga.
Oo, coach.
Mali yun.
<laughs> Pero Sean, Sean,
Babawi tayo, coach.
Oo, wala ka sa kondisyon, halata. Okay lang yan.
Nice one. Yun, ang tama. Ayan.
Ginagawa ko dati din kasi tsaka
Yun.
Yun!
Ano mo?
Yun!
Apat-apat na, coach. Isang tuhod pa dyan.
Cheat code ata yun!
Hey!
Coach, hindi ba cheat?
Uy.
<laughs> Parang nalulunod.
Tapos makatulong mo. Pero straight mo, huwag mong pigilan. Nice, Bob.
Ayos. Guys, nag-start tayo ng mga before 4 o'clock. Ang oras natin ngayon, 6:18. So, nasa around 2 hours na tayo nag-ensayo na tuloy-tuloy ah. And ito yung unang ensayo natin sa taon. So, congratulations sa atin. Eh, nakapagbakasyon tayo pero pagbalik ng January, first thing that we did is bumalik tayo sa ensayo. Kaya, good job.